Ayan. So, dyan kasi, mga Q, merong sako. Ayan, hindi ko alam kung anong yung laman kasi nung unang kong pinuntahan yan, mga Q, hindi ko talaga siya binuksan. Ayan. So, dalawa yan eh. Mayroon pa dito. Ayan. So, ayan yung isa, oh. Ayan yung isa. Tapos yung isa, ayun. Yung sako. Ngayon, gusto ko talagang tingnan yung laman yan kasi binidyohan ko lang siya, mga Q, pero hindi ko siya binuksan, mga Q. So, ayun o, kunin natin. Aray. Naku, basura na, mga Q. Basura na yung laman. Ayan, basura. Grabe naman, ba't dito tinapon yan? Hiram na lang tayo doon mamaya ng sako, mga Q, sa may bahay doon, oh. Sako natin ulit, tapos tapon natin sa tamang basurahan to. Hindi pwedeng dito to, mga Q. Hindi pwedeng dito yung basura, mga Q. Ayan, oh, puro basura, oh. Tinapon lang nila dito, guys. Ayan, nilagay sa sako, sabay itinapon lang dito sa tapat ng baybayin. Hindi pwede yung ganyang gawain. Ayun, oh, puro basura yung laman. Medyo matagal na po siya. Ayan, oh, may mga ano pa, mga pampers. Ayan, so ikutin na lang natin doon mamaya sa kabila. Mamaya. Kunin natin. Lagay natin doon sa may basurahan sa labas. Ayan, kasi hindi pwedeng ganyan yan eh. Na dito lang yung basura. Kasi ito, sako, madali lang tong maano, mapunit. Ayan, ngayon pag naabot yan ng tubig, sabay napunit, magkakalat na yan, mga Q. Ayan, kaya lagay natin mamaya sa tamang basurahan to. Kukunin natin. Hanap tayo doon ng mga bata sa labas, mga Q, para makuha yan. Ayan. Tapos, meron pa doon sa kabila eh. Meron pa doon sa kabila, mga Q. Ayun, oh.
Tibay pa to. Ayun, oh, tulad niyan. Ayan yung mga basura na tinatapon ninyo, guys. Kaya sana maging ano naman kayo, maging responsible naman kayo sa mga basura ninyo. Ayun, mga pampers, yan. Ayun, oh. Ay, may mga butas na dito, mga ka-Q. Ayan, ayan. Akyatin natin. Ito, basura din siguro yan. Laman niya, mga ka-Q. Ay! Damit, mga damit. Damit na siya. Mga damit, mga ka-Q, yung laman. Bihira naman mga tao ngayon, no? Kung saan-saan na lang nagtatapon. Ikot tayo doon sa kabila, doon tayo dadaan. Kunin natin yung mga basura na yan. Eh. Aray, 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 aray. Whew. Shit. Dami kasing ano, oh. Parang ano, tumutusok. Muntik na ako dun, ah. Ito, bakat. Wala naman. Dalawa lang yung nakita natin. So, hiram lang tayo ng sako doon mamaya. Lagay natin sa sako. Tapos dalhin natin doon sa labas. Ito talaga, yung mga basura na tinatapon talaga nila. Hala, ano yan? Batong malaki. Sugatan yata ako, guys. Maliit lang. Ito, oh, yung mga basura na tinatapon nila dito sa dalampasigan. Ayun, oh, merong sako dun, oh. Ito, nasugatan tayo, oh. Pero maliit lang. Mga ano lang doon kanina. Ayun, oh. Yung ginagawa nila sa basura dito, guys, sinisiksik lang kung saan-saan. Ayan, oh.
Pira naman yung mga taong to. Walang magawa, oh. Ah, hindi naman siguro basura yan. Yung parang ano. Ito gulong. Itong gulong, hindi dapat to tinatapon sa dagat. Kasi hindi talaga to na ano eh. Hindi yan, anong tawag doon? Hindi yan na-absorb. Yan, kasi matigas yung gulong. Ito, labas na yung ugat, oh. Ayun, may butas. Ayan, napakadelikado na dito, guys. Ayan. Tabi-tabi po. Ayan, tabi-tabi po. Tapos, ayan, oh. Merong mansion. Ayan, tabi-tabi po. Ayan. Ayan, kita nyo yan, sumisiksik na. So, yung gawa niyan, alon. Alon yung may gawa niyan. Kaya pumupunta dyan sa mga gilid-gilid, yung mga basura. Dahil siyempre sa sobrang lakas ng alon. Kaya dinadala talaga dyan yung basura. Kaya sana wag nating itapon. Kasi sa atin din naman tong dagat na to eh. Tayong nandito naliligo. Yan, yung mga anak ninyo nandyan. Tapos may mga basura kayong tinatapon. Mga pampers. Yan, mga kung ano-ano na lang na tinatapon ninyo. Kita nyo, ayan, oh, maraming lumulutang, oh. Ayan, ang daming lumulutang. Kaya wag naman tayo magtapon na lang ng basura. Tulad niyan, iligpit natin mamaya yan. Tapon natin dun sa tamang basurahan. Kasi may nakapagpuna na sa atin eh, na taga-ibang lugar, na sobrang kalat daw ng ano natin dito. Baybayin natin. Tulad nito, dapat tinatapon to sa mga basurahan talaga, guys. Ayan yung makikita natin dito. Mga butas-butas na dyan, ah. Ikutin na lang natin doon mamaya. Yan. Kunin na lang natin yung mga basura. Tapos dyan, ayan, mga niyog naman dyan. Mga nakasiksik na ano, na buko ng niyog. Ayan, oh. Sa loob.
Hingi na lang tayo dong ano, sako. Sako na lang natin yung basura na yun. At please lang, wag na po kayo magtapon ha. Yan. Kasi sayang to, oh. Ayan, pag mga basura lang yung maano dito, makikita. Hingi na lang tayong ano dyan, no? Sako. Para mailagay natin. Dalhin natin palabas yung basura. Ito, oh, daming basura. Grabe, oh. Aray, aray, aray.